Dahil sa AKB, natupad yung pangarap ko na makapag-coach.
Na-expose ako, nakilala.
May ganitong laro.
Kahit pala yung may edad ka na.
Salamat sa Ako Bicol Cup.
Pumutok yung pangalan ko.
Halos lahat ng player na dito sa CamSur nasa AKB Cup na eh.
Tuwang-tuwa ako dito sa Ako Bicol. I have to showcase kung anong meron pa si Obet.
Laking tulong yung Ako Bicol Cup.
Tuloy lang sa pangarap, huwag lang sumuko.
Ako nga pala si Ken Pilapil from San Jose. I'm 29 years old. Naglalaro ako sa Team Sangay ng 4th District and I'm playing point guard and shooting guard as well. Naglaro ako ng basketball since grade 3. In-introduce siya sa akin ng tito ko, Tito Eric. Siya yung nagturo sa akin ng fundamentals hanggang sa naging seryoso na nga yung paglalaro ko ng basketball na naging susi para makapag-aral ng college. Yung transition from high school to college, nahirapan ako eh. Lalo na yung first summer ko sa training camp, yung physicality from high school, then college basketball, medyo physical na yung laro. So, kailangan ko mag-adapt, hindi lang skills and also physical. Naglaro ako sa Ateneo de Naga, then nag-transfer ako ng STI College Naga. Pinapangarap ko din na panoorin din ako ng madaming tao. Siyempre, isang bata na nangarap. Siyempre, yung parents ko, yung family ko, girlfriend ko, na laging sumusuporta. Kailangan trabahuin ko at galingan every game kasi yung effort na ginagawa nila para suportahan ako, kailangan kong masuklian. Sa larangan ng basketball, from the ground up, kailangan mong trabahuhin. Everything is earned. Kailangan sipagan lang lagi. Mental toughness yung naitulong sa akin ng basketball. Hindi lang sa loob ng court, makaka-adapt din sa totoong buhay. Yung disiplina, yung pagiging masipag at matyaga, kailangan laging handa sa mga pagsubok na dadaan. Para sa akin, basketball, ito yung escape ko sa realidad. Nagiging stress reliever ko siya. Every time nakahawak ko ng bola o nasa court ako, kasama ko mga kaibigan ko, kahit sa ilang oras, nalilimutan mo yung realidad ng buhay. Meron din akong routine. Every morning, gigising ako maaga. Then, punta ako ng court, shoot around for 1 hour and 30 minutes bago pumunta sa venue, mentally lock in na para sa game. Siguro sa akin yung game namin against Camaligan. Yung game na yun, napaka-special para sa akin kasi pinaghandaan ko talaga siya. Sobrang focus ako sa game na yun para maipakita sa mga manonood natin na yung team namin is talagang lumalaban. Pinakita namin na kahit underdog kami, lumalaban kami. Napansin ako ng mga tao, especially yung mga kabataan na nagme-message sa akin, "Kuya, gusto ko din gumaling, anong ginawa mo?" Para sa akin, ina-advisean ko lang din yung mga bata na nangangarap din makapaglaro sa malalaking liga katulad ng AKB Cup. Sipagan nila at maging consistent sila, pagtrabahuhan nila para gumaling sila. Yung sekreto naman talaga dyan is dapat disiplinado ka and consistent. Yun talaga yung kailangan para maging magaling na manlalaro. Nothing comes easy. Hindi yan overnight success. Mahabang panahon yung paghihirapan nyo. Kailangan stay on the grind lang talaga palagi. Unang-una doon sa coaches namin, maraming maraming salamat po sa tiwala nyo, and then sa LGU, Sangay, and sa mga teammates na nagtiyaga, nag-sacrifice para sa team. Sana sa next tournament, sama-sama pa rin tayo para makamit natin yung ultimate goal natin. Magpasalamat ako sa Ako Bicol Cup na nangyari dito sa CamSur kasi napakagandang experience, lalo na sa team namin, lalo na sa akin. Tinulungan niya ako maging confident ulit sa abilidad ko na kayang makipagsabayan sa mga magagaling na manlalaro dito sa CamSur. Maraming maraming salamat po, Ako Bicol Cup, and lalo na po kay Congressman Zaldy Co. Thank you!